Bakit parang mas madalas nating maalala ang masasamang nangyari kaysa magaganda? Kasi minsan, masyado tayong nakakapit sa sakit. Pero isipin mo, kung kaya mong balik-balikan ang masasakit, mas kaya mong balikan at damhin ang magagandang alaala. Doon ka humugot ng lakas sa mabubuting bagay na naranasan mo, hindi sa sugat na iniwan. Huwag mong hayaang kainin ka ng nakaraan. Ako si MASKARA. Hindi mo man ako kilala, pero naiintindihan kita. Kung may natamaan, panahon na para gumising.